Ah, camping, camping. Camping, camping. Sila. Ayun, oh. Ah, camping, camping muna kami. Camping, camping. Okay, tatawirin. Okay, tatawirin natin itong ilog na to. Ah, uh, malakas ang agos kasi umulan kagabi. Talaga doon, mag-explore natin. Exploration muna tayo sa ilog na to, sa sapa na to, kung anong meron. Malakas ang tubig ngayon kasi umulan kagabi. Natawid na namin yung lugar. So, medyo malakas yung agos dito. Explore natin to. Habang yung mga kasama natin ay nandun kumakain. Iwanan ko. Tara. Ito, linis ng tubig, oh. Hindi. Doon tayo. Uh, manamis-namis yung tubig doon. Ito ang uh, exploration natin dito. Footprints. Footprints, tapos may arrow sa taas. So, punta tayo dun. Dito sila. Falls. Sa Halag four.
Tour guide ko ako ngayon. Tour guide for today. May mga turistang namamasyal. Ngayon. May mga tinatagong yaman ng halag.
Tibay ng mama umakyat dun, oh.
Taas.
Yan.
Akyatin namin ngayon sa taas.
Ayun yung bundok, oh. Ito yung mga sapa-sapa dito. Ayun yung panibagong falls.
Dito kami nagdadala ng turista.
Nakakatin namin.
Kapag ka, ano po.
Taas.
Kapag ka nakikita nila kasi pinopost sa ano, F B, naiinggit sila kaya dito sila nagpapahatid.
Ayan po yung likuran.
O, tol, tol, tol. Videoan mo kami konti, tol. Para video yan, video.
One, two, three. Nakikita yung falls. One, two, three. Ayun. Naka-video pa rin pero nakakuha ng picture.
Oo. Nakuha na ng picture. Ganda. Ayun na, akitin na namin pinakamataas ngayon. Ito ang trekking lang dito. Nagti-trekking lang kami. Ah, sa Halag four ito ng uh, Isabela. Ito na. Finally. Nakakit na namin yung malapit na kami sa tuktok. Ayan. Nakakit na. Ito na ang katuparan. Nasa taas na taas na kami. Ayun. Ito, ito ang ano, ito ang pinakamahirap na part sa pag-akyat namin.
Ay,
Eh, ito na. Hawak.
Ito ang pinakamahirap na part.
Ito. Hawak. Oh.
Alipi, hawak mo sa lubid. Hawak mo sa lubid.
dalawa tayo para
Hawak mo sa lubid.
dalawa ko tayo. Hawak.
Ito ang pinakamahirap na part. Kapit sa batigas. Woo, jungle survivor. Ang mag-amo, walang iwanan. <laughs> Woo! Mga katropa, nandun kami galing sa pinakababa. Ilang falls inakyat namin, tatlo. At finally, nandito na kami sa taas. Woo. Ayan, malupit oh. May tiyan pa yan, lalo pag walang tiyan yan. <laughs> Ito na. Malapit na tayo sa katotohanan. Ah, pantay na oh. Pantay na. Tagumpay! Huh. Alip. Wakas. Narating na namin ang ano, pinakatuktok ng falls na ito. Mula dun. Baba kami. Grabing hirap. Ah. Taas. At ito na siya, pantay na siya. Makakapaglakad ka na ng pantay. Mga nagtatroso pala rito. May mga slab.
Galaw, galawan niya kasi parang siya yung matandang kilala ko. Ano gusto niyo bang puntahan pa natin?
Ay doon, wala nang ibang falls na.
Ay, umikot kasi tayo.
Wala na.
Ano tol, lumiban na tayo doon?
Ganun na tayo.
Para makababa na tayo.
Baba na tayo.
Oo.
Hindi na tayo kukuha ng kwento-kwento.
Oo nga, matanda nga yan, no?
Ay, matanda pa yan. Si ano. Nakalimutan ko lang kasi matagal na yan dito yan.
Oo nga eh.
Kung sa kwento-kwento.
Taga Pangasinan, eh, hanan na mawatan kanita.
Ito na, naligaw na kami. Di na namin alam kung saan yung sapa dito.
Sa ito itidam, eleven, uh, eleven years ko, hindi ko kada nubido.
Ilan, ilan taon na siya?
Puro bundok na ito.
Ilan, ilan, ilan taon na?
Manatawin niya tatantang.
Ah.
Manatawin yan.
Nakita kaming bahay dito.
Dadak di gubat bibiyak ko dyan. December, December, ay, December, di ko dapat December seven, nineteen forty-four.
Di manatawin niyo, hindi panawin ti habon.
Ah, tanda na si tatay, no?
Hmm.
thirty.
Mano
May sapa. Tapos ito kakahuyan. Wala kami makitang malaking kahoy. Ay, nakakuha kami ng guide dito. Yung may-ari ng bahay na pinuntahan namin kanina. May bahay din pala dito.
Ah, kalsada pala ere.
Kalsada pala to.
May kalsada pala.
Kalsada dito.
Ako daan nga motor no.
Kalsada dito. Kalsada dito. Ito na.
Ang anong garod ni sup-sup lang kaya nagtry.
Ginagalugad na namin
Dayo ako na yan.
ang buong kabundukan.
Tapos eh,
Wala pa rin kami makitang malaking puno.
pinaka pinaka sideline ko ito kasta
Dalawa ng native. Nakukuha namin guide. Hindi nila rin alam yun. Paikot-ikot na lang kami rito.
Sa kalsada di sa Sangaywan.
Wala, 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 wala.
Bagso dapat daw ti bakto daw.
Dito kami sa pinakamataas na portion.
Pinari, pinarimaan da dalan.
Mm. Suma suma tata.
So,
Ato diretso tani kalsada nga ta.
so at ay, ana aji personal nga karasada da ajay.
Ngayon.
Ay, nag-aramid na kalsada ang turong da.
Mm. Ito nga ni pagnan mi doon. Surutin niya ato, adabat adabat di pagnan ita ni.
Atoy bumaba kami lang.
Ngayon kay Waeg. Kada di dalan makita di dalan.
Nag, basta diretso kami na pababa din.
Ngayon kada ti kalsada.
Ito, doon na kami galing. Bumaba na kami dito. Pinuntahan namin itong malalaking bato na to. Ayun yung kabilang bundok oh. Ito na yung mapunong area. So saan kaya dito yung hinahanap namin malaking puno? Yun, malalaking bato. Wala kami nakitang punong malaki. Sa baba niyan, falls na. Naririnig niya lagaslas ng tubig. Yan, doon kami galing sa tatlong malalaking bato na yan. At binaybay na namin yon. Wala kami nakita mga puno. So, isang punong malaki. Hanggang nakarating kami dito sa falls na to. Ayan, bagong falls. Ah, malinaw ang tubig, oh. Pakalinis. Ayun, oh. Sarap maligo. Oh, yan ang nature. Sarap. Tapos ito yung falls. Ayan, bababa na kami. Baba kami, papunta na dun. Falls na yun. Oh, may hilaw-hilaw pa, oh.
Parang panayad whiskey.
Linis talaga, oh. Ha. Yan na. Pababa na kami ng pababa dito sa falls na to. Linis ang tubig, oh. Oh. Ito ang nakita kong malinis na tubig sa lahat ng falls na napuntahan ko dito sa Halag.
Meron meron yung Ito rin doon sa may sugar. Yung natuyuan kong dam.
Yan, ang ganda ng nature. Yan, ganda ng falls. Tapos ito yung tinatawag na sedimentary track. Rock, yan. Malalim yung tubig, ang linis, ang sarap maligo. Ayun sila, pababa na sila. Pababa na sila. Ayun. Pababa na pababa siyang ganun. Tapos sundan natin sa pababa kung, kung makikita nga natin yung dati na ginawang jacuzzi ng Hapon. At doon kami maliligo. Ayun.
Kil kamo, nakadampot na kami.
Oh, naka-jackpot na kami. Ito yata yung kahoy, lumiit. Ah, lalim. Tagal bumagsak. Bababain namin yan uli. Dito kami dadaan. Oh, nag-i-scouting kami. Nag-i-scouting kami, ayan. Ah, kasi masyadong mataas to. Tarik. Ah, nakarating na.
Natabunan na. Ito yung kasi pinapia ng original noon.
Ah, ito yung dating jacuzzi ng Hapon.
Ayan.
Yun, yung kalawakan na yan. Nabagsakan na.
Natabunan na lang. Nung inoperate nila to, tinambakan talaga yan para yung agos ng tubig.
Natabunan.
Doon lang.
Oo. So, ang taas ng binaba namin, no? Ito daw yung dating jacuzzi ng Hapon, natambakan na. So, doon kami galing. Doon, pinakataas noon. Yun. Ayan, no? Oh. Naglubid kami dyan, pababa. Tibay ng mama na to. <laughs>
Ay, yung sombrero ko. Iniwan ko dun sa may bahay. Wala na. Pagtingin ko, wala na akong sombrero.
<laughs>
Hindi ko rin napansin ba?
Balikan natin.
Ito pa yung inoperate ng mga kapatid na isa noon. Ito, kwadrado kasi ito eh.
Oo.
Ganyan pa yan.
Ito, ito.
Uh, jacuzzi daw ng ano.
Nahuli.
Yan, jacuzzi ng hapon.
Na ano lang siya eh, na tanda. Pero malalim po yan. Parang may hagdan pa nga po yan eh. Talagang man-made. Kasi sariwa yung tubig galing dyan eh.
Oo.
Gusto niyo sigurong...
Ah, sariwa. Tsaka hindi malakas, banayad ang bagsak. Hindi kagaya doon malakas, oh. Dito banayad ang bagsak dito.
Ito guys, galing kami dun sa taas. Natagpuan namin yung sinasabi nilang jacuzzi tub dati ng general ng mga Hapon. Ito yon sa area to, sa, sa likuran ko, sa bagsakan. Dito may parang swimming pool dito dati. Na nasa four by four meter, tapos may hagdan. Ayan.
So ito na. Ang pinakamalupit na laban namin.
Ay, mataas po yan ka, ano.
Mahulog ka dyan, Kaliper.
Ito na yung malaking falls pa eh.
Saan, saan ba dumadaan dito?
Pero, dadaan tayo sa gilid. Sobrang taas na yan.
Doon tayo. O dito.
Dito, dito kami noon duman eh.
Dito.
Sa gilid.
Ito yung pinakamataas na falls. Andun, babang-baba na yun, oh. Layo. Yan, yan ang pinakamatarik na bababain namin ngayon.
Ayun, doon na tayo to.
Ayun, oh. Yun yung binaba namin falls.
Kung mama ko dahil na kayo, huwag kayong mga
Ay, si Kamark, naligo na. Ayun, taas, oh. Yan ang binaba namin. Kanina, nasa taas kami.
Ano pa, maligo po kayo?
Tapos ngayon, nandito. Dito na kami sa baba.
Maligo tayo.
Ayun, oh.
Natalsik dito ang tubig, oh.
Ayun, oh.
Parang umaambon. Oo, umaambon talaga.
Yun, natalsik, oh.
Galing sa taas kaya.
Talsik lang po yan.
Hey! Akala nila busy tayo na naghahanap ng punong kahoy. Busy pala mag... Ang lamig. Malalim dati to.
Ito.
Hindi kasi sila muna kami doon. Oh, mga lupa. Oh, kapag ako, ba't wala naman eh.
Tol! Dito, tol! Sabihin mo ka, Banje! Dito na kami sa entrance! Dito, dito na kami sa entrance.
Oh, sa entrance na kami!
Oh.
Oho. Ay, may naka... Ano pala dito? Nakabidyo.
Ay, enjoy muna kami. Oh, sarap ng tubig. Ang lamig. Sariwang sariwa, galing dito sa ano, kan, taas.
Mahirap pasukin!
Ayun na yung mga kasama ko. Naliligo sila.
Tara din! Tol! Mahirap pasukin, may didig out pa. Tama! Mahirap pasukin, bubungkalay pa. Tama!
Ano tumabi nga itong cellphone mo? Oh, kita ba?
Kita yata. Kita naman.
Ha?
Kita.
Ah, kita.
Kita yung itlog.
Ah, kita pala eh.
Tol, bigay tol.
Woo! Oh, nakaligo rin kami, talabuhay. Ayun oh, may mama dun oh. <laughs> Ayun.
Oh.
May ano dun, may bantay. May gwardiya dun. <laughs> Oh, talabuhay na kami.
Mahirap pasukin ang entrada.
Parang ayan yata yung butas ng puno tol ah. Parang dyan yata kinuha yung picture ng butas ng puno. Ganyan na ganyan oh.
Oo nga eh.
Parang yan yata yung butas ng puno lang eh. Oh. Tingnan mo tol. Parang yan yung butas ng puno sa picture. Yan yata kinuha yun eh.
Pipicturean ko yan mamaya. So, ayan, no. Ayan yung uh, binaba naming falls. Doon kami nang galing sa taas na yun. Nagbaba kami dyan. Buwis buhay. Panibagong adventure. Tapos, ito, panibagong gala na naman kami dito sa ilog na to. Sundan natin kung saan to papunta. Yung agos na to. Oh, box na ba to? May laman kaya to? Box na ba to na to? Dito yan, sa tabing ilog.
Oh, ito, maya-maya, maya-maya.
Oh.
Ito, maya-maya, huli na.
Maya-maya, kain ka na. Sus pa.
<laughs> Kain na.
Para mga dragon, no, nagwawala, oh. Mas malaki pa.
Koy. Yung baga.
Tatlo.
Mm.
Mas malaki pa.
Mm.
Lagyan na po natin ng mga tilapiyang malalaki po.
Maya-maya ka.
Opo. Okay. Yung maliit mo, ibalik mo muna. Kawawa naman. Naku, mahuhulog pa.
Diyan pala sa, il- sa ilalim yung malaki, no?
Tama na yan, tol. Nalugi ka na sa amin.
Pang...
Dagdagan ko na lang yung bayad.
Wen, gusto ka natin. Ta, adi pa'y ice na.
Mahigit isang kilo yan. Isang piraso.
Ah,
Hmm.
Maya-maya.
Wen, baba mo.
Mahigit isang kilo yan. Mga dalawa.
Lagyan bang yelo?